Ka nga naman nahubog ka?
Ako uyab ba?
Nganong nahubog ka?
Diri be. Ayaw, ay, ako uyab. Akong dadong to diri mo uyab. Ayaw, ayaw. Kisa man eh.
Ay, pagchismis bakit na?
Ito man nagma, ito man tong mata oh.
<laughs>
Ito mata ba?
Akyat na ba dayon sa taas?
Kinsa man lagi to?
Wa na kay labot oy, dili mo unang uyab, dili kay
Si Ate Jeannie, si Ate Jenny, si Ate Jenny.
Ha? Honestly man to eh.
Akyat na ba?
Ito man tong mata.
Uy, akyat na ba?
Ito man tong mata. Di Jen! Natugod na ba? Sa mukha na nimo. Ito man tong mata. Palunga dugod cellphone.
Dili nang itong mata.
Palunga cellphone ito mata eh.
Uy, wa kay labot kay iyang uyab. Oh, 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 oh.
Kaya, kaya, kaya. Asa mo kumagat tubig?
Diri, diri.
Asa?
Diri ka mo sa sa taas. Eh, sas?
Sa na. Ate, pati, ah, ate lagi, ako
Higda diri. Higda diri.
Nga, nga naman nahubog ka?
uyab, ako uyab.
Nga naman nahubog ka?
Ako uyab ba?
Nganong nahubog ka?
Saka na, saka. Hinay-hinay, saka mo kahigda ka na ka.
Nganong nahubog ka?
Kaya painom ako pait kay.
Kasi nagpainom sa imo.
Ang buhat kaya sa itong painom ako eh.
Akoy.
Lakaw na.
Akyat na ba?
<laughs>
Ah? Dili
Si Vicky ni, si Vicky.
Ha?
um,
Ito na.
asa ba ito magpatato eh? Kisa man, Ate Jen, ito mata yung uyab eh.
Hoy!
Dakong mata ito. Asa man ang uyab eh.
Agoy, ka na sa taas ba?
Basta magpangita siya uyab. Uyab ang uyab. Asa man to?
Yan na ito.
Yala Roy Fog.
Asa ang uyab eh?
Nasa cellphone. Tuara o, naka-video.
Dito ang uyab.
Dili, nasa taas imong uyab.
Pangit man to eh.
Tapos taas ba?
Ang natuwog na imong uyab, oy, nasa cellphone o, tuara
Daddy? Di?
Yan, anong gagawin natin?
o.
Diyan na ka na ito.
Naka-video call.
Ayaw.
Da, diri, oh, deras, daddy, diri.
Di ko, tura akong daddy ko ba?
Iakyat iyang paa, be.
Ah, sakit ako tiyan ba?
Iakyat na imong paa.
Akong tutoy, sakit.
<laughs> Be, patutoy, be.
Mm.
<laughs>
Ayun, bas, bas, bas.
Sakit akong tuti.
Yan naman eh, gilanta.
Ah, sakit kayo ba?
Ayaw, sige, kuan. Takaw na ito sa taas.
Ay, pag sinalsal ba kay madaot imong bilat.
Wala akong nasasal. Madami salsal, uy.
Ay, uy, uy, akyat na dayon, akyat na dayon. Akyat na.
Mag, mag-drive man ako, musalsal, musalsal ka.
Akyat na dayon, akyat na, akyat, akyat.
Para sa uban, musalsal, musalsal man kayo.
Shh, akyat na, uy, akyat na, uy, akyat na, uy.
Sakit akong ulo ba?
Akyat na dayon, akyat na dayon.
Mm. Kisa may hilot-hilot sa kuha.
Si Nestle, si Payat.
Ang hilot mo ay payat, love you payat.
Sa sa taas.
Kisa man to itong dito.
Yawa ang bihana.
Ito man lagi ito. Kisa man, honestly. Ah? Ah, si Vicky da ito? O Vicky, I love you. Sakit akong ulo, uy. Inom sa ko tubig, inom. Inom sa ko tubig, inom.
O pag inom og tubig kay akyat na dayon na.
Asa man? Nara?
Uy, uy! Unsa man na? Tuyo na!
Tuyo man na, uy, bulok.
Salsa, ya, iwan. Dala tubig.
Akong pustiso mawala ba? Akang akong wala akong pustiso.
Kari na, kari. Kari. Hinaya lang.
Pagkin mo ko nino, eh.
Ingon ko, hinaya lang. Imo magiduso.
Tawan ang pustiso ako. Pustiso na ako.
Naa imong pustiso, uy, dili matanggal.
Hmm?
Naa, naa.
Hindi na ako mag-usap, eh. Sakit na kaya akong tiyan ba?
Hindi na din.
O akyat na dayon, be, akyat na. Kay matuog na. nine thirty ka pa biya mag ano ugma magising.
Sa? nine thirty?
Oo.
Okay.
Alas tres na kaya.
Mm.
Akyat na, uy.
Isto man ito mag mata ato? Mag mata?
<laughs>
Asa man itong Vicks, day? Asa man itong mga haplas nimo diha, day? Akong gihatag ganina.
Gihat gi balik ko sa iya ha.
Balik nimo niya.
Isa man ni dire. Ayaw lagi nagtanggal. Uy! Uy!
Ayaw tanggala, uy.
Uy, ayaw na ay ka no. Ito man mata na imong uyab.
Hoy, saba.
Masa di na siya?
Kisa man day na
Uyab niya.
Si Ate Jeannie, si Ate Jeannie na unsa?
Ang imong uyab naa sa taas at taas, uy, taas sa taas.
Ay, ate Jen. Ate Jen day na.
Mm. Pag-sorry.
Imong kumare, imong kumare.
Ate Jen. Sorry, day kumare. Sorry, sorry.
<laughs>
Basta wa ko ex man. Uy, asa naman musakan ako ha?
O musaka ka, dali ah, dali ah.
Oh, sige. Ito na imong tiil.
Tarunga, tarunga, tarunga.
Asa man tunob akong team. Wala man team.
Tarunga.
Dili na ito.
Taro nga ba?
Nawala naman akong tumba na.
Ay, imong gilingkuran tanga.
Asa na?
Tindog, tindog sabi. Kadali ay itunog na M T L. Dili itunog M T L. Diha. Sige. Uy,
Agoy ba ah, natusok na iyang bilat.
Di jud makasakalin.
Saglit, saglit.
Di makasakalin di na lang ko itong Ayaw.
Di na ba kay akong akong uyab, akong uyab, akong uyab, akong uyab.
Iyang uyab daw, iyang uyab. <laughs> Dali, dali. Dali na, ayaw matumba. Uy, dili makasaka ba? Kay baboy man.
Akong uyab ba? Akong uyab. Ay, sama ka ba?
<laughs> Isa ka imong paa. Isa ka imong paa. Naunsa ka? Basta ka.
Ito man daw mata, uy, mo man vampira.
Hoy! Ito man pag imong mata, imong uyab, bulok ka.
Gwapo man ako uyab, vampira man ako uyab.
Bakit imong uyab, oy?
Vampira, uy. Vampira ito man mata.
Unsa ibang pira, tao, bulok.
Ito.
Dito imong oh. Dito imong oh. Dito, dito.
Asa na pit?
Dito ba?
<laughs>
Dito ba?
Isa man.
Dito. Imong oh. Subagon mo.
Naman ito yung bola dito, usa man.
Imong ba, ba walay bula, oy. Oh, as, asa man ka? Asa man ka? Higda.
Higda,
Higda.
Nine, nine thirty na, uy.
higda, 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 higda,
Yan, inom-inom ako.
higda, higda.
Tugnaw ba? Tugnaw, tugnaw.
Pagkabol.
Nagkurog na.
Nagkurog na imong.
I love you, Daddy. Nagkurog na akong tinggil, uy.
Bilat. Ay, tinggil. Agoy.
Lami umiiyak.
<laughs>
Daddy, love you, Daddy. Love you.
Matuwog na ba?
Kita ba di? Uy.
Si Nestle, matuwog na.
Agi, agi. Sakit akong ulo ba? Dukol-dukol na kanya mo, day.
Kailangan.
Matulog na. Balai, matulog na balai.
Baka kailangan kong hinayo pa ka niya. Ugma ka lang.
<laughs>
Di ba kay alas nuwebe na? Ako amang mo. Trabaho ba?
Ugma na, oy. Ugma na. Unsa para ka oras?
Sakit akong bugas. Imo mo gid. Isa akong bugas. Isa mo yung
Bisa pag imuyab iyuto na ko.
Isa yung yuton.
<laughs> Mag-ihi ko.
Iyuto na ko. Katuog na ba? Subagon ti karon.
Dili ba kisa man to?
Si Vic, ito bugok.
Kisa. Nagay sakit akong ulo eh.
Dali diri kay hiluton ako. Higda diri sa akong paa.
Kisa to.
Higda sa akong paa.
Ah. Kisa man.
Vicky, Vicky.
Ah?
Vicky.
Ah, si Vicky.
Higda diri be. Dali kay to hiluton imong diri aron makatug ka.
Hindi mo ako katulog kay alas nuwebe y media na ba? Akong amo dito.
Goal Vicky nine thirty. <laughs>
Mag-ilis na ko, uy.
Katong na.
Mag-ilis na ko ba kay
Alas dos pa lang, bugok.
ako amo kay naiyon siya nga mag nganong gipainom-inom ko minimo.
Alas dos. Alas dos na, alas dos.
Asa akong brief?
Tuara, oh, tuara. Ara, oh.
Asa? To, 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 to. Asa man?
Um, ikalo. Ikalo.
Ang gunitilin ko nito.
Usa man ni?
Ikalo, bi.
Na dyan sa sak.
Ikalo, bi, ikalo.
Ha?
Ikalo. Mm. Tara na.
Hindi ka man ni mo ni.
<laughs>
Usa man ni? Usa man na uy. Mas bibi dyan na ba kay mag-ilis ko?
Wa pa, uy, alas tres pa lang, bulok.
Sakit yun kayo.
two fifteen pa lang, two fifteen.
Gipainom ko nimo pait kayo bay.
Ako nagpainom nimo?
Kinsa man?
Ambot.
Ayaw sakit ako ulo uy.
Higda na ba? Palungan ang ilaw, oy.
Ayaw palunga kay akong uyab.
Oh, maghigda ka. Higda, higda. Matuwog na ba? Matuwog na.
Bago, tingin ka matugod.
Kinsa man ni?
Bago ka. Puno ka kunin mo, ganina pa kunin mo sunod-sunod.
Kinsa man?
<laughs>
Kataw nga. Gipainom-inom ko niyo. Pait bay. Wa ko mo inom. Mudos ako. Kinsa man pud to?
Si Vicky! Matuwog na si Vicky, oy. Naipasok ugma.
Ito ba ba? Uy!
Nisi, خلي النوم بعدين سكي لايت. انت مجنون يعني؟ انت عارف بسوي دراما.
nine thirty ali nine thirty nine thirty.
Nine, no nine thirty Grace.
nine thirty عشان بابا رود دوام.
I-off na lang.
عليه two fifty P M.
Ha?
P M is two fifty.
Hala, run out na atay.